Sinusunod ang mga salita ng Diyos. Amen?
Amen.
So, ano yung isang halimbawa nito? Yung sinusunod yung mga salita ng Diyos. Ayan. So, ito po ay matatagpuan sa Malachi 3:10. Ayan. So, sabi po niya sa Malachi 3:10, dalhin niyo buong buo ang inyong mga ikapong bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan ng aking tahanan. So, subukin ninyo ako sa bagay na ito. Kung hindi ko kayo buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. So, maipapakita natin pala na tunay ang pananampalataya natin sa Diyos kung susundin natin ang kanyang mga utos. Yan. So, at ang kanyang mga utos ay ang pagbibigay ng ating tithes and offering. Ayan. So, nagbibigay po ba tayo, mga kapatid? Ayan. So, yung mga hindi pa, umpisahan na po natin na magbigay ng ating mga tithes o yung ating mga ikapo. Yun po yung 10% ng ating sahod. Ayan, kung halimbawa yung sahod mo ay 10,000, o di ibigay mo yung 1,000, di ba? Yun yung 10% niya. Hindi po yung 9,000 lang. So, kailangan 1,000 po, 1,000, hindi yung 900. Ayan. So, pang-apat na maipapakita natin ang tunay na may pananampalataya sa Diyos ay nagpapatuloy sa paglilingkod kahit na may pagsubok sa kanyang buhay. Yan, so po ito ay matatagpuan sa Ecclesiastico 2 verse 1 to 3. Ayan, Ecclesiastes sa English. Ayan, so sabi po niya, ayan, so sabi po niya sa 1, anak, kung nais mong maglingkod sa Panginoon, ayan, humanda ka sa pagsubok.
Mangangaral.
Maging tapat ka at magpakatatag. Huwag kang masisiraan ng loob sa panahon ng kasawian. So pangalawa, manalig ka sa Panginoon at huwag kang lalayo sa Kanya upang ikaw ay parangalan sa katapusan ng iyong buhay. Ayan, so Ibig sabihin nito, mga kapatid, ang tunay na may pananampalataya sa Diyos, marami mang pagsubok sa ating buhay, nagpapatuloy yan. Ayan, sabi nga ni Auntie Bibi, kinakanta daw niya, "No turning back." <laughs> Ayan, o, di ba, mga kapatid? So, kailangan, ano na, magpatuloy tayo kahit na may mga pagsubok tayo sa ating buhay. Ayan, naniniwala tayo na ang lahat ng mga bagay ay may solusyon. Amen? Ayan. So, pakaisipin natin na di tayo bibigyan ni Lord ng pagsubok na di natin makakaya. Ayan. Basta ang gawin natin, patuloy lang tayong maglingkod sa Kanya. Andyan ang Panginoon na handang tumulong at umalalay sa atin. Basta, kapit lang tayo sa Kanya at manampalataya. Ayan, so yung last, o, di ba? Yung last na. <laughs> Ayan, number 5. Ang tunay na may pananampalataya sa Diyos ay umiiwas sa mga kasalanan. Ayan, so, o makamundong mga gawain. So, ito po ay matatagpuan sa Roma 6:14. Sabi po niya dito, "Sapagkat hindi dapat maghari sa inyo ang kasalanan, dahil kayo'y hindi na namumuhay sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos." So, ibig sabihin nito, mga kapatid, maipapakita natin ang tunay na may pananampalataya sa ating Diyos kung hindi na natin pinagpapatuloy ang mga ginagawa natin noon. Kung halimbawa, ginagawa natin noon ay nagsusugal, uminom ng alak, nagsisigarilyo, ayan, dapat i-stop na natin. Kasi